Hello everyone! Para sa araw na ito, matatalakay natin ang pagsusuri ng mga dayalekto at barayti sa wikang Filipino. Malalaman natin ang mga pagkakaiba at pagkakahalintulad ng ating mga salita. Ilan sa mga lengguwaheng ito ay ang Waray, Ilocano, Pangasinense, Bisaya Hiligaynon, at ang Bolinao. Una ay ang salitang bayan. Ito ay hango sa wikang Tagalog o Filipino. Sa salitang Waray naman ay tinatawag nila ito bilang banwa. Ikalawa ay ang salitang upuan, na hango pa din sa wikang Tagalog. At sa wikang Ilocano naman ay tinatawag nila itong koral. Ikatlo ay ang salitang tao, na hango pa din sa wikang Tagalog. At sa wikang Pangasinense naman ay tinatawag nila itong too. Ikaapat ay ang salitang damit, na hango pa din sa wikang Tagalog. At sa wikang Bisaya Hiligaynon naman ay tinatawag nila ito bilang biste. At ang ikalima ay ang salitang lamesa na hango sa wikang Filipino. At sa wikang Bolinao naman ay tinatawag nila ito bilang lamisawan. Ang ilan sa mga nabanggit na salita ay ilan lamang sa pagsusuri ng mga dayalekto at barayti ng wikang Filipino.